Magandang araw po muli sa inyo dyan mga idol at welcome kayo sa aking channel, no? Balik tanaw po tayo ha. Mga noontime show po na itinapat sa Eat Bulaga simula pa po noong 1958, no? Pero ang Eat Bulaga nagsimula 1979. Iisa-isahin po natin dito sa video na yan at tiyak kong magugulat kayo dahil yung mga makikita nyo dito ay malamang hindi nyo inabutan or hindi nyo alam na umere sa noontime TV show. Bueno mga idol, wag na po natin patagalin, no? Simulan na po natin ang video nito pero bago po yan, no, huwag niyo po kalimutan, no, mag-subscribe muna dito sa idol natin si Dalton Channel at syempre po sa aking munting channel, no? Ito na po ang ating reaction video. Noontime show, variety show.
Student Canteen, aired by CBN 9, GMA 7, RPN 9, premiered on July 1958, concluded on July 7, 1990.
And I think that's good enough. You have some records with you there.
Yes, I have here my own composition entitled Imelda Romualdez Marcos Waltz.
1958, nako. Di pa ako tao niyan.
We have the children here, the Von Trapp children, as Helen Vela just mentioned, and they will do a special number for us, right?
And then the next handsome
Lea Salonga yan mga idol, oh. Ha? Di sa hindi nakakaalam, Lea Salonga ito, itong babaeng maliit na yan.
Batsoy.
May we have your name?
Javier Arriaga.
Where are you studying, Javier?
Colegio San Agustin.
How young are you, Javier?
14.
14. <laughs> Very shy pa siya.
Lunch Date, aired by GMA 7, premiered on June 9, 1986, concluded on
Ito, inabutan ko na to. Napapanood ko pa to. Nandito si Mahal eh. Kung hindi ako nagkakamali, si Mahal dito ko unang nakita eh.
March 19, 1993.
Lunch Date. Tony Rose, oh. Bata pa. Lito Pimentel. Randy Santiago mga idol, ang pangunahing ano dyan, host.
Kalatog Pinggan, aired by ABS-CBN Channel 2, premiered on March 2, 1987, concluded on October 1988.
Alam mo idol, hindi familiar sa akin to. Parang never ko ata napanood to. Pero parang narinig ko na siya. Kalatog Pinggan, di ba? Ewan ko sa inyo mga idol, kung inabutan nyo ha, mag-comment lang kayo para alam natin yung edad nyo, ha?
SSD, Salo Salo Together, aired by GMA7, premiered on March 20, 1993, concluded on June 30, 1995.
We have just brought you the grand finals of That's the Way Love Goes, the Janet Jackson Dance.
Grabe, Dennis Padilla yan mga idol ha. Ito, familiar lang din, pero parang wala akong naalala na napanood ko to. Salo-Salo Together.
Isang Linggo Na Po Sila, aired by ABS-CBN Channel 2, premiered on January 28, 1995, concluded on November 28, 1998.
Ito.
At kasama rin nila mga kaibigan ng Party Army para sumayaw sa
Ito talaga, ito yung mga pinanonood nating araw-araw tsaka tuwing linggo. Una to, nagsimula linggo eh. Kaya nga sang linggo na po sila. Tapos ginawa silang araw-araw ng ABS. Ito talaga, dito tayo lumaki, no? 90s to, 90s.
ating lahat as we present to you the finals of Bacolod and
That's right. Bacolod at Cagayan de Oro.
Okay, Joanne, ang tanong kanina, anong paboritong ulam ni Ellie? Anong sagot?
Sinigang na baboy.
Sinigang na baboy.
Tama ka.
Tama ba yun?
Okay, so
Philip Buendia.
Magandang Tanghali Bayan, MTB, aired by ABS-CBN Channel 2, premiered on November 30, 1998, concluded on February 4, 2005.
Yan.
10, hula pila. Words. English.
Talaga ito. Araw-araw napapanood natin nung araw to. Magandang Tanghali Bayan.
Bagay, bagay ano?
Secretary! Assistant Secretary!
Executive Secretary. Yeah! 2 points, Marvin.
Buhay pa si Rico yan eh, no? Ito, isa pa to. Ito, MTV ito. Calendar Girl, di ba? Ito na yon.
Alas 12 sa 13, aired by IBC 13, premiered on July 24, 1999, concluded on November 3, 2000.
Sobra-sobra eh.
Super, nasa kanya na lang?
Nasa kanya na lahat.
Lady in Red. Diba?
Lady in Red.
Ito, wala to. Parang never ko napanood to, mga idol. Alas 12 sa 13. Channel 13 daw eh.
Of course, tawagin na natin the mysterious, very alluring, very talented, Mystica.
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 Ayan na po.
Mystica.
Ang gusto ko sa lalaki, Ay di masyadong malaki.
Kantang-kanta na.
Ay, wala na tayo ron.
Ang
Hindi mo na...
SFSF, aired by ABS-CBN Channel 2, premiered on August 1999.
Minasan konnichiwa, watashi wa Kenji.
SF, SF. Nagkaroon pala ng ano, ng noontime na ganito. Kasi ano to lang to eh. Segment to sa ano eh. Masayang Tanghali Bayan, alam ko eh. SF, SF ni Ami. Meron pala oh. Hindi ko alam, hindi ko alam. Ngayon ko lang nakakita itong mga idol. Kaya kayo rin, magugulat kayo malamang. Ngayon nyo lang makikita itong mga noontime show, show na to na hindi natin akalain na umere ha sa noontime.
Desu. Yoroshiku onegaishimasu.
Alam mo ibig sabihin nun, Miss A? Hindi. SFSF is the best. <laughs> Ayun yun.
Yun yun?
Ayun yun.
Yun yun? Sigurado na kayo na SF-SF nyo na mabote?
Opo.
Okay.
Sigurado na siya.
Hindi na kayo magbabago ng desisyon sa buhay?
Hindi na po.
Ano? Three! Three!
Lunch Break, aired by IBC 13, premiered on November 4, 2000, concluded on December 12, 2003.
Noong taon?
Ang bawat baso ng Tang ay siksik sa vitamin C, D, and zinc.
Ito wala na rin to. Parang hindi ko rin napanood to. Hindi ko na rin narinig kasi Channel 13 eh, no? Eh, nung mga panahon na to, pag sinabing Channel, anime lang ang pinanonood natin dyan. <laughs>
Masayang Tanghali Bayan, aired by ABS-CBN Channel 2, premiered on February 22, 2003, concluded on February 20, 2004.
Super! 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 Super!
Masayang Tanghali Bayan. Hindi ko maalala kung ano to eh. Kasi isang taon lang siya oh. 2003, 2004. Kasi marami ito eh, kapangalan.
MTV Ang Saya Saya, aired by ABS-CBN Channel 2, premiered on February 21, 2004, concluded on February 4, 2005.
Of course! Eto na, excited na kami ni
Ito, familiar to. Napapanood natin to kasi dito na nagka ano eh. Ayan oh, dito nagkatuluyan yan si ano eh, itong artista na to, tsaka yung isa si Riol ba yun?
Oras, ha? Excited na rin yung mga lalaking nanonood dyan.
Bakit?
At syempre,
Yan. At napangasawa ni Mickey Ferriol yan.
Isang grupo ng mga sexy mga babae.
Ano yan? Isang taon lang eh, oh.
It's Chow Time, aired by IBC 13, premiered on May 17, 2004, and concluded on October 6, 2006.
Ang babaeng tinaguriang split queen na mahilig
Biruin mo, oh, naglabas pala ng 2004 ang Channel 13 IBC, no? Ngayon lang natin nalaman to, ha. Siguro dito kinuha yung It's Showtime, no? Pareho eh, oh. Showtime lang to. <laughs> Showtime. Baka dito, no, kinuha yung pangalan ng It's Showtime, di ba?
bumukaka. Pero wag po sana kayong magagalit o mag-aalala. Dahil trabaho lang po.
Teka muna, alam mo, meron akong gustong tanong kay Mystica eh.
Ano?
Kamusta naman si Ai Ai?
Naku!
Ha? Kamusta si Ai Ai?
Talaga, Mike.
Akala ko ba don't say bad words?
Gusto Gusto malaman ng mga viewers
No, it's okay now. Pinull out na yung kaso. And of course, para matahimik na rin, ako na mismo yung umalis sa aming subdivision.
Wowowee, aired by ABS-CBN Channel 2, premiered on February 5, 2005, and concluded on July 30, 2010.
Eto na. Eto na. Si Kuya Will.
Mr. President, magandang
Ito na yung ano eh, mga panahon na ano eh, malakas ang ABS dahil kay Kuya Will, no? Ito yung mga panahon na yun, mga idol. 2010.
tanghali po. Bumati muna po kayo.
Mabuhay ka, pare Willie. Magandang hapon po sa lahat po ng mga
Solo lang si Kuya Will dito ha, na host ha. Solo lang siya dyan. Tsaka yung mga co-host-co-host na lang ng mga babae.
kababayan natin. Ako po'y nagagalak sapagkat ako'y natutuwa na kayong lahat ay nasisiyahan dito sa Wow, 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 Wowowee.
Wowowee. Wawawi. Hindi po Wowowee.
Wowowee.
Okay.
So, ganito. Eh, kung sakaling nandito si Chocolate, anong gusto mo sabihin kay Chocolate? Ayan, nanonood.
Kay Chocolate, isa lang masasabi ko sa'yo.
<laughs> Ayan mga idol ha, yung idol nyo ha. Vice Ganda ha. Hindi pa sikat si Vice Ganda niyan mga idol. Tingnan nyo yung itsura ni Vice Ganda. Siya dyan, stand-up comedian, pero hindi pa siya sikat. Yan yun. Una siyang lumabas kay Wowowin.
Chocolate. Maraming maraming salamat at ipinanganak ka sa mundo.
Wawa Win.
Dahil nung pinanganak ka sa mundo, isa lang ang na-realize ko. Mahal ako ng Diyos. Dahil kung hindi ako mahal ng Diyos, malamang kahawig mo rin ako.
Yun lang ang message mo kay Chocolate, yun lang.
Opo.
May utang ba sa Chocolate?
Ay, wala po.
Okay lang.
Meron naman, hindi naman utang, binigay ko na rin lang sa kanya ng libre.
Okay.
Yung mga tigyawat, ilang kinya lang yung tigyawat. Sabi ko, mamigay ka naman ng tigyawat, yung iba hindi pa na-experience niya.
Kung sakali.
Ikaw, ha? Ikaw? Ikaw ba? Saan mo kinuha sa chocolate dito?
It's Showtime, aired by ABS-CBN Channel 2, premiered on October 24, 2009 and also October 2010.
Eto na. Ah, hindi 'no? 2009 pala nagsimula ang It's Showtime, ito na 'yon. Vice Ganda na 'to.
At dahil dyan, para na rin kayo nagbakasyon grande, dito lang sa Showtime!
Gusto niyo bang sumikat? O gusto niyo lang magpasikat? It's Showtime!
Pilipinas Win na Win, aired by ABS-CBN Channel 2, premiered on July 31, 2010 and concluded on December 31, 2010.
Ah, saglit. Saglit lang. Ito yung ano mga idol, ito yung mga panahon na pinalaya si ano, ay hindi. Pilipinas Win na Win 'to, iba 'to, iba. Di ko na maalala, eh. Ah, yun na, oo, ipinasok nila si Kris Aquino mga idol. Oo, 2000 win at 2000 2010, ito yung panahon na nanalo rin Pinoy sa politiko, presidente 'no. Kaya andiyan si Kris Aquino.
Pasa, pasa na! Labo, labo, lobo na!
Oo, mga lobo!
Ipasa niyo yung mga lobo niyo!
Pasa! Pasa! Let's go! Pasa, lobo! Itaas ang lobo!
Happy Yippee Yehey, aired by ABS-CBN Channel 2, premiered on February 12, 2011 and concluded on February 4, 2012.
Happy Yippee Yehey, oh, parang hindi ko maalala 'to, ah, pero parang napanood-panood ko rin siguro mga ilang-ilang ano segment nila pero di pamilyar, eh. Meron palang ganito, ah.
ITEM, blind item, blind item, ikaw ba ay nabibitin?
Oh, parang ano, Disneyland sa ilalim ng tubig.
Lunch Out Loud, aired by TV5, premiered on October 19, 2020.
Eto.
Barkada, si Bunso at Lea Kuya, tara na halika na. Everybody sing!
Ito yung mga idol na ano, na Channel 5 na 'to mga idol. Ito panahon 'to ng pandemic. Medyo lumakas 'to dahil sa panahon ng pandemic 'to, eh. Sila naalala kong nagla-live. Karamihan ng noontime show noon kahit ang Eat Bulaga, puro replay sila nagla-live. Kaya ilang taon din, alam ko 3 taon ding umere 'to. Tapos biglang napalitan na.
1, 2, 3, hey!
Happy Time, aired by Net25, premiered on September 14, 2020, and concluded on October 15, 2021.
Hello mga idol ha. Nung nawala ang Eat Bulaga, hindi naman nawala nung sa 7, di ba, ano, pandemic nga. Lumipat yung dalawa. Si Anjo at saka si Janno Gibbs. Lumipat sila sa 25, kasama nila si Kit Kat. Ayan yung kanilang palabas. Inabot lang din ng isang taon. Kasi nga, controversial din to eh. Nag-away-away din. Yung mga host mismo, ang alam ko ha, nag-away yung mga host dito, si Kit Kat at saka si Janno. Alam ko nag-away ito eh.
Ano ba? Tara na! Happy time na!
Ano ang nakalagay? Ghostbuster. Oh, tama. Ano eh? Anong Ghostbuster? Ah, ito. Ano naman? Nababasa ko, Chief. O ano nakalagay? Do not enter. Ay, bakit pumasok ka? Eh, hindi ko alam eh. Anong hindi mo alam? Hindi ko alam na nandiyan pala kayo. <laughs>
Alright mga idol, at yun na nga no, yun po ang mga pinangtapat ha, sa Eat Bulaga. Simula pa po nung 1979, nagsimula kasi ang Eat Bulaga, 1979. To now, no, na nasa Channel 5 na sila. So, ang video kasi na to mga idol, hindi updated to eh. Bali, ano to, 2 years o 3 years na bago natin ginawan ulit ng reaction video. Nakita ko lang itong New Year 2024. Updated lang mga idol, ang Eat Bulaga po ay nasa TV5 na ngayon, EAT. Nasa TV5 na po ngayon. Siyempre, alam naman ng lahat. <laughs> Alright mga idol, maraming maraming salamat po muli sa inyo sa pagsama sa ating mga reaction video na to, no? At sa mga solid supporters, subscriber ko dyan, maraming maraming salamat mga idol. Hanggang sa muli po mga idol, ha, magkita-kita po tayo sa mga video natin. Maraming maraming salamat. Maraming maraming salamat po sa inyo at mag-ingat kayo at mabuhay ang mga Pilipino.